Kylie, welcome sa aking channel.
Hindi ako makaalis sa nandyan ang amo ko.
Andito ako sa Samahan ng Kababaihan ng Manggahan. Ayan. Ganyan kami pag may pinakaano namin to.
Hindi kami makaano, hindi ako ugaga.
Year-end party. Yan, si ate. Matanda pa ako sa'yo pala.
Oo. Matanda, eh matanda pa ako sa'yo.
Ayan. Ba't ilang taon ka na ba?
63.
Oo. 3,000 plus. Tapos, $4 na lang. So, sweldo ng vlogger. Yes! Pagkatapos ng 3 taon, ngayon pa lang sasahod.
Ba?
At least sasahod. Sabi ko nga, sabi ng Fernan, pag sumahod ka ha, palaminate mo.
Sana all. Sasahod. Tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy yan.
Palaminate ko, hindi. Eh, apakahirap kaya makaipon ng ano. Kailangan may mga palipad-palipad. Pag walang nagpalipad sa'yo ng dollars, eh, wala ka. Eh, kung ako lang maganda na, pwede ko magagaganyan. Ay, baka sa dali lang eh, milyon-milyon ang aking ano, tamo sila Toni Fowler, di ba?
Yan.
Oo. Ay, kasi nga, gumawa sila ng ano, na ikinasira nila.
Nagbo-bold ba? Kita mo ko.
Isang video lang nila, nasira na sila. Eh, sila kong.
Hindi tulog yun.
Eh, hindi, basta merong mga vlogger na 10 vlogger yun, hindi ko na maanuhan yung iba. Na isang vlog lang kasi yung mali yung ginawa nila. Kaya sila eh nawala sa YouTube. Di ba sino ba yun? Yung gwapo, si Kong ba meron? Yung palang ano, sila yung gwapong namatay yung tatay. Biglang nawala yun eh.
Ayaw Gavin ba?
Basta,
Hindi.
oh, meron nga yun, si Kong pala hindi.
Oo naman.
Yung ano niya, yung alagad niya, yung lumaban sa kanya. Oo, oo. Ayan po tayo, dito tayo sa kababaihan.
Bigyan mo ako nun.
Ganyan lang po kami, bonding-bonding ng mga kababaihan. May palobo pa dyan, no? Ayan. Baka kala nyo, hindi ako to.
Marami yan eh, nasa loob.
Ah. Ito ko, oh.
Yan may bit-bit ni Tena.
Sige, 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 kain kayo. Mabusog lang kayo, mamaya na kakain.
Haba ng buhay, no?
Habang ako'y nagbibideo, walang tugtog. Bawal kasi tugtog dito eh. Bawal ang music.
Hindi, pwede naman kaya nga lang ayaw, ano, loading.
Masi-CPR ako. Buti naman, na-loading.
Ano ginagawa mo?
<laughs> Ay, kangin na ba ako mag-video na makapag-video.
Ang hina nung signal eh.
Kaya nga. Buti, nag-loading.
Ano ginagawa mo? Ganyan lang.
Ayan, dito lang tayo.
Hindi mo ina-edit yan?
Kain-kain. Hindi. I-edit mo pa. Kaya nga ako natanggap agad. Walang edit-edit. Totoo yung aking ano. Kailangan yung tunay na buhay.
Sabi nga na, ba't ang dali kong ano, ang dali kong na-monetize. Sabi ko, eh, may malay ko kay Lolo.
Kasi ayaw maniwala.
Puro kalokohan lang yung pinagbabablog ko, eh, tinanggap ako. Oh. <laughs> Hindi, kasi nga raw, ano nga, hindi ako umaano, wala akong strike. Yung pinagaganda mo yung ano, yung tunay lang. Pag nga nagla-live ako, para raw yung kausap ko, kaharap ko lang na ganyan. Yung pag yung connect to each other, padikit-padikit. Ganon.
Oo, kasi
Oh, buhat na mag-umpisa akong mag-live, nakaharap na ako sa tao na ganyan. Andyan lang ako. Tapos kung sino bumati, kung sino pumasok, binabati ko sila.
Hi.
Ito ang sama ng mga kababaihan. Konti nga lang kami eh. Yung iba ay mga busy.
Yan ang kinaswerte pagka konti lang ang umaatin eh.
Mga busy, mga busy. Yan
Baka yung malas ako sa bunutan, baka mabunot ako.
ang aming mga ano, mga parapol, parapol. Kain-kain tayo.
Una niya eh.
Sabi nga eh, nagpaalam nga ako kanina. Sabi ko, pupunta ako sa parte ng mga kababaihan namin, samahan namin. Sabi, mag-video ka, mag-video ka. Ingit na ingit kaya sila sa mga ganyan. Saka sa mga parte-parte ng mga kamag-anak. Sabi, buti ka pa, may mga nabibidyo ka ng mga ganyan.
Ayun na yan.
Eh, taga-bukid ka ako eh, ano ba? Sa amin ka, hindi na raw uso kasi sa,
Mga taga saan yung mga nakakausap mo usually?
eh di, mga taga-ibang bansa.
Kaya gagawin namin next year, January, para magsusulisit na tayo. Oo nga.
Mga taga-Japan-Japan. Karamihan sa kaibigan ko mga taga-Japan.
Pagkapatok ko pala na pagkapatok.
Sarap na sarap nga sila sa mga taga New Zealand. Kumakanta kaya ako sa New Zealand. Saka sa Qatar. Kaya lang ano, yung sa B8. Umatik kagabi nga, hating gabi na eh.
Kailangan talaga magtiyaga ka lang.
Nasa Korea pa ako eh. Paano nga eh, nauto ko yung nauto sa boses ko. <laughs> Boses baka. Nagpapaalam, ako na nga sumusuko pag yung mga kantahan.
Sila lang
Ay, puyat talaga. Talagang kailangan napupuyat ka talaga.
Anak ni Arvin na panganay.
May nagbigay nga sa akin ng ano, yung sound card tawag, B8.
Ay, ano na.
Tigo 1.5. Hindi naman ako humingi nun na para nga lang makakanta ako sa kanila.
Tawag siya agad?
Kasi pag ako kumakanta doon, hindi dinig sa labas yung sound.
Depende lang kung anong maibigay sa'yo.
Hindi pwedeng kantahan yun na videoke. Dapat talaga sa vlogger to vlogger yun.
Tapos, masagot din naman po.
Yan.
Cater, tapos grocery.
Ganyan tayo. Wala tayong CPR, wala tayong music.
Sampo din ang pag-heater, saka yung ano. Ibig sabihin, mas mahal yung grocery kaysa heater. Doon naman sa ano, mga alaga ko, nasa depende sa klase.
Yan. Tayo natin ito dito. Parang kumakain tayo, tayo nagbibideo.
Yan, kumain ka na.
Yan.
10 minuto lang naman yan. Kaya nga lang, madaya yung ano, pag monetize ka na. Kailangan 10 minuto.
Gusto niya, pansit din daw.
Tereya.
Oo, kailangan kayo. Marami pa dito, ah. Huwag pa rin yan, marami pa dito.
Malaki yung bag ko, te. Sabi ko, sino nagluto nito? Kala ko pinaluto. Tereya.
Hindi, binubura ko agad.
Kasi hinati ko yung pansit ko kay Jackie.
Lagyanan
Dito na lang ako kukuha ng
Ikaw na. Ikaw na. Yang yung nandiyan bata yang.
Malamig ba to?
Doble pagod doble kayod.
Lalagyan na lang ito ng yelo. Lagyan na lang yelo.
Switch to Bear Brand Adult Plus para doble ang tibay.
Ay, naantok ka na.
Sino? Ako. Hanggang dito na lang ang aking video. Thanks for watching. Bye-bye. Bye-bye. Ayan, no. Bye-bye. Bye-bye.